Hello, mga kamimis. Business, business time. Ayan. Isang bundle po yan ng jogger. Jogger, baka maputulan mo. Honey. Puro jogger lang yan, mga kamimis. Tibay, ah. Kamimis, bibilangin yan po kung ilan. Ilan ang natira. Wow! Ang gaganda. Oh, sabi sa'yo, ang gaganda eh. Doon. <coughs> Ang gaganda pala. Class A. Wow! Ang gaganda nino. Dadagko liwat. Dagko tag-iya siton. Uy, ang ganda. Ano yan, may garter? Uy, maganda. May sikip. Walang sira. Goods. Diba? Sana lahat goods. Dalawa. Oh, white. Walang ano, sayang. Walang ano, honey? Walang dito?
Meron yan.
Ay, ang ganda, mga kamimis. Lahat may ano, lahat pwede magkasya. Sa matangkad na tao, Amerikano may-ari. Ganda. Panigurado kay Mika. Yari na. Wow, ang ganda. Kasya kay King King. Bilhin mo na kay Kenyan. Ay, ang gaganda niya. Hindi siya. Uy, John, ang ganda, oh. Uy, Marjorie, ang ganda, be. Hala, ang ganda, mga kamimis, goods. Teka lang, pakita ko na lang sa inyo. Check mo, Han, baka may ano, dollar dyan. Ay, may face mask. <laughs> Oh my God, baka dollar na talaga yan. Diyan na talaga kami yayaman. <laughs> Double check. O later, mga kamimis, ha, kasi maghalungkat din ako ng bulsa. <laughs>
Oo, face mask pa lang ang nakikita.
<laughs> Unang laman, face mask. Kadiri. <laughs>